Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright! Wala yan, parang ano lang yan, pang intro. <laughs> So yan, kamusta? Kamusta na kayo dyan? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo dyan? Marami na ba kayong mga napapanood ng mga video about sa anxiety? Or marami na kayong natutunan? Or marami na kayong nalaman about sa anxiety, no? So yan. Ang topic natin ngayon is tiredness, no? Pagod, no? So maraming klase ng ano eh, yung ginagawa ng anxiety sa atin, no? So yan. Yun ang ating itatopic ngayon, no? Intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So yun na nga, no, mga pre, no? Maraming klase, no? Maraming dahilan kung bakit tayo nagiging pagod lagi. Pakiramdam na parang ayaw mo na gumalaw, lagi na lang ganito, yung mga ganun ba? Isa rin yun eh, kasi pag iniisip mo na may gagawin ako tapos hindi ko magawa dahil sa mga nararamdaman ko, mga naiisip ko, no? Yun, isa rin yung ano ng anxiety. So yan. Yung una natin is muscle tension, no? Isa yan sa <laughs> kumbaga ito yung napaka-common physical drain natin, no? May masakit sa'yo, may masakit sa katawan mo, no? Parang ayaw mo na gumalaw, ayaw mo nang umalis, ayaw mo nang ano, gusto mo lang nakahiga, gusto mo lang nagpapahinga palagi, no? Kumbaga sa anxiety, ano yan eh, yan ang ginagawa niya eh. Kumbaga, ano ka na nga, ang dami mo nang nararamdaman, di ba? Tapos, isasabay pa tong isip mo, di ba? So, wala. <laughs> Wala talagang mangyayari sa'yo. So, very common yun. Very common yung muscle tension. Diba? Napaliwanag na nga natin yan dahil yan dun sa stress response ng katawan, no? So, kapag may fight, flight, freeze, yung katawan mo is nasa state siya ng parang lalaban ka, no? Papatigasin niya lahat ng mga muscle mo. Papabilisin niya yung isip mo, no? Para iiwas ka doon sa threat or sa mga naisip mo na parang alanganin ka or may panganib dito or yan, danger na nasisense mo sa paligid, no? So, isa yun sa pinaka-common, no, yan, muscle tension. Kaya tayo, parang pakiramdam natin is lagi tayong pagod, no? Nakakaubos siya ng lakas, parang energy mo, no? Tapos, wala kang motivation. Hindi mo maisip na may gagawin ako or para bukas, hindi mo na maisip yun kasi mas focus ka na dun sa nararamdaman mo ngayon, no? Tapos, yan, wala ka na sa focus. Tapos, related almost sa, ano, sa stress kasi, <laughs> di ba alam naman natin, stress, napakalaking ano niyan sa atin, no? Kasi hindi naman natin malaman kung saan ba nagmumula yung stress mo. Baka naman Talagang habit mo na or nadala na rin ng pang-araw-araw mong buhay, lagi kang nai-stress, lagi kang ganyan. Tapos kailangan mo na rin talaga ng pahinga, no? Sunod natin is high alert, no? Alam naman natin yung katawan natin is nasa state, halimbawa, may nag-trigger or something, mga naisip ka o mga talagang behavioral na nasasanay ka na na gano'n, no? Yung katawan mo is nasa taas yan, no? Lahat ng maramdaman, lahat ng maisip, lahat ng mga sensations sa katawan, no? Lagi natin, binibigyan natin ng halaga yun. <clears throat> Ultimo, kahit pangangati, may mga tumutusok-tusok, na i-convert na kagad natin sa pag-iisip natin na, ay baka ganito, baka ganyan ba? Mawa-what if ka na naman, no? So, yun. Nakakapagod yun, syempre, di ba? Yun nga, yung mga dati ko pa mga vlog, di ba? May mga paraan dyan, kapatid, no? So, itong paliwanag natin ngayon is about sa tiredness lang. Yan. Sunod natin is stress hormones, no? So, maraming klase ng stress hormones, no? Pero ang common, pinaka-common sa atin is yung tatlo, no? Yung adrenaline, cortisol, tsaka yung norepinephrine, yun. Ay, mga common na lumalabas sa atin yan, no? Sa ating katawan. Kasi nga, may silbi rin yan, di ba? Alangan namang <laughs> nasa ano ka na, nasa kinakabahan ka na or natatakot ka, walang lumalabas sa'yo na para isagip ka or para maramdaman mo yun, no? So, kailangan niyang pabilisin yung puso mo, no? Yan. Kasi alangan namang maaksidente na kayo, <laughs> wala ka pa nararamdaman, no? Kumbaga, yun yung papalabasin niya sa katawan mo yun para mag-ano ka, maging alert ka. Kumbaga, gumalaw ka dahil dun sa pakiramdam na yun, no? Yan, papataasin niya yung dugo mo, pati yung blood sugar, yan. <clears throat> Yun yung ano niya, yun yung role nung stress hormones na yun, no? Kaya kailangan din natin silang lumabas, no? In proper way. Kaso ang problema nga lang sa atin, lumalabas sila nang hindi natin kailangan, no? Yun ang problema. Kaya dapat kailangan natin siya ma-normalize. Sunod natin is yung hirap matulog, no? Eh maraming ano yan eh. <laughs> Maraming gaya natin, no? Yung hirap ka na sa pagtulog, tapos isip ka ng isip sa gabi. Kumbaga, nandyan na rin lalabas yung alertness mo, eh, no? Yung mga naiisip mo na nag-aalala ka doon sa pwedeng mangyari na umaabala na doon sa pagtulog mo, no? Yung oras ng tulog mo, hindi ka pa rin makatulog. Naabot, di ba? Gaya ko nga din dati, di ba? Yung kaiisip ko, kaiisip, naabot na ako ng alas 3, alas 4 madaling araw. Tapos makakatulog lang ako niyan, ilang oras lang. Yun, <laughs> di ba? So, nag-aalala kasi ako dun sa future, no? Sa maaaring mangyari, baka ganito, baka ganyan. Iniisip ko na baka hindi na ako magising. Yun, na ba, nakakatakot yun. Pero, yun nga, <laughs> yung Nagsimula yun nung nagigising naman ako. Okay naman yung gising ko. Yun nga lang, siyempre, iniisip ko pa rin na anong oras na ako nakatulog. Tas ngayon, ang hyper ko pa. Okay naman ako, parang kompleto yung tulog ko, no? Yun yung nagagawa ng anxiety. Meron din nagagawa ang anxiety na pagkatapos mong, di ba, puyat ka, napuyat ka, kinabukasan, diyan ka nababawi ngayon ng tulog. Dire-diretso, no? Ayun naman yung kabaliktaran niya. Merong hirap sa pagtulog, meron naman tulog ng tulog. Yung iba kasi, oo, nakakatulog sila, pero yun nga, meron namang iba na sobrang sarap ng tulog nila, no? So, hindi na nila alam kung anong araw na, <laughs> anong date na ba, no? Basta tulog lang sila ng tulog, no? Tapos pagdating sa gabi, buhay na buhay sila. Tapos mamaya, abutin na naman sila ng umaga, tapos yun, dire-diretso na naman, tulog. Kumbaga, wala nang nangyayari sa ano nila. Yun ang nagagawa ng anxiety. Kaya habang maaga pa, no, kapatid, kung may mga kakilala kayo, may mga, may mas malala, no? May mga ganun tao, medyo ano nyo, sabihan nyo lang ng mga proper na pananalita sa kanila, no? Or mga kaalaman na dapat na maintindihan nila. So, yon. Siyempre, ito yung panglima natin is physical symptoms, no? Ito, very, ano natin, sa atin talaga to, no? Na iba-iba, no? Gaya ko dati, di ba? Kung mapapanood nyo yung dati kong mga simptomas, no? Sobrang dami. Kaya yan ang papapagod sa atin, yung mga nararamdaman natin yan. Nag-aalala tayo sa mga ganitong bagay, mga pag-iisip na akala natin magiging ganito tayo, mamatayin tayo, or may mangyayaring masama na sa atin, di ba? Gaya nun, mababaliw, mawawalan na sa control, di ba? Minsan ako din, pag nagmumotor ako, minsan bumabalik yung mga alaala ko dati na baka pag nagmumotor ako, bigla akong ma-block. <laughs> Mas masemplang ako or ano. Pero wala naman. Nasa isip ko lang kasi siya na baka bigla akong dumilim yung paningin ko. Kasi nangyari sa akin yung dati, nagbablock talaga yung paningin ko. Napapakapit lang talaga ako ng ganyan. Pero siguro, dala na rin ng naggamot kasi ako dati sa high blood nun eh. Yun, nararamdaman ko yun. Tapos, kapag nag-exercise ako, nangyayari talaga yun. Halimbawa, nagtumakbo ako or nag-push up sa labas, pagtayo ko yan. So, very common naman yun kahit naman walang mga anxiety, nangyayari yun eh. Yun nga lang, syempre, dapat lagi ka nasa, ano, mag-iingat. Tsaka napakahalaga pag nag-exercise ka is warm up. Napaka, ano yan. Hindi yung pagkalabas mo ng bahay, takbo ka na kaagad or kailangan mo muna mag-warm up, kapatid. Kahit saan naman, kahit sa gym, ganun din eh. Yung nakakatakot dyan, nakakapagod dyan is yung tibok ng puso, no? Pagdating sa mga simptomas, syempre, yung inaalala mo yung puso mo, yung mga paninikip, ang mga pagsakit, di ba? Siyempre, panic yan, nakakapagod talaga yan. Panic, yung natataranta ka, di ba? <laughs> Yung mga hindi mapapagod nun. Gaya ng mga kwento ko sa inyo, no? Nasa tindahan ako, minsan, Sa harap ako ng tindahan, ikot ako ng ikot. So, ito na naman, ito na naman. Bigla na lang bumibilis yung tibok ng puso ko. Eh, samantalang ang lapit-lapit lang naman ng tindahan, no? So, yun yung nangyayari sa akin. So, pag uwi ko, para akong nalalanta. <laughs> Para akong lantang gulay. Pag uwi ko sa bahay namin, no? <sighs> Parang sa isip ko is, pagod ako. Yun nga lang. Siyempre, parang meron na naman ako na unlock, no? Pero meron na naman ako na gawa na hindi ko nagagawa dati. Yung gano'ng sitwasyon, no? Kasi sa paraan ng recovery, kailangan mo talagang daanan yun, eh. Yung mga dating kinakatakutan mo is dadaanan mo talaga. Huwag kang matatakot, no? So, yun ang nangyayari sa akin. So, pag uwi ko is parang napagod ako, pero masaya ako kasi nagawa ko yun, no? Loss of energy. Siyempre, mawawalan ka talaga ng lakas pagdating sa mga simptomas, di ba? Napakarami. <clears throat> Kung meron man ako mga hindi nabanggit na simptomas, no? Gusto ko rin malaman yung mga simptomas yung nakakaiba dyan, no? <laughs> Kasi papaliwanag natin yan. Although, kaya nga sabi ko sa inyo dati, di ba? Yung simptomas is isa lang, no? Sa part ng recovery. Sabihin na natin lahat na nararamdaman mo is isa lang. Tapos yung paraan niyan is ganito, di ba? So kung dumadami, kung isip ka ng isip about sa nararamdaman mo, is lalo kang mahihirapan kasi iniisip mo na napakarami mo nararamdaman. So kung ano yung iniisip mo, halimbawa, meron kang sakit sa dibdib, tapos sumakit pa yung likod mo, sumasakit yung ulo mo. So tatlo na kagad sila. Alin yung maunahin mo doon? Ang nangyari kasi sa akin dati, lahat na. Lahat gusto ko solusyonan kagad. Magmula sa ulo ko, hanapin ko yan. Sunod sa dibdib ko, hanapin ko yan sa Google, no? Yun nga lang, ang Google, nadadala ako kahit saan, kung saan-saan, di ba? Naguguluhan ako lalo, no? So, doon ako napunta, yung kakahanap, kakahanap, doon ako napunta sa mga psychologist or mga doktor na ano. Sabi ko, ganito. Tapos napunta na ako doon kay Claire Week. Sabi ko, ay, ito nga yun, ito na nga yung ano ko, no? Ayun. So, yun ang tinatopic natin ngayon, no? Ito na yung method niya. So, ito namang mga binabanggit ko sa inyo is part 2 ng ano, na mga sintomas, no? So, mga nararamdaman natin, no? So, marami nagtatanong, bakit ganito, bakit ganyan. So, ito na yun, no, kapatid. Sunod natin is sobrang pag-iisip or pag-aalala, no? So, nakakapagod talaga yan. <clears throat> Ikaw ba naman nag-iisip ka ng walang kakwenta-kwentang bagay, tapos binibigyan mo ng halaga, tapos nagiging behavior na siya. So, lagi na lang siyang nasa isip mo. Nakakapagod yun, kapatid. Nakakaano yan, exhaust. <laughs> Parang yan, exhaustion. Yan. Na, diyan mo na mararamdaman yung panghihina, pagkakatulala, di ba? Minsan, pinapawisan ka na ng malamig, malagkit, di ba?
Isipin mo, ano lang, wala ka pa nararamdaman, no? Nag-iisip ka pa lang no? Nakakaramdam ka na sa katawan mo, di ba? Eh ano na lang kung talagang physical siya, di ba? So, mas lalo kang maano doon. Ayun. So, isa pa to yung nag-iisip ka na may malala kang sakit, no? Dahil sa mga nararamdaman mo, no? So, yun. Pasok na dito yung ano, overthinking, no? Sobrang pag-iisip mo na may naramdaman ka, nararamdaman mo to palagi, araw-araw. Meron na talaga akong ano, malalang sakit. Tapos pagdating mo sa ospital, wala namang makita, no? So, yung iba dyan, halos ginagawa na lang natin, no? So, kapag ginagawa mo na siyang paulit-ulit, nagiging behavior na siya. Na once na pumasok, once na may maramdaman ka, automatic na sa akit sa isip mo na ito yun, magiging totoo to. Tapos makakabasa ka pa ng mga kung ano-anong sakit sa Google, no? Or meron kang napanood na ganito naramdaman niya, halos kapareho ng sayo, tapos ganito yung sakit niya. Mai-convert mo ngayon yun sa sarili mo. Mai a-apply mo yung mga napapanood mo na ano, di ba? <laughs> Ganyan ako dati, no? Kala ko nga dati meron na akong ano eh, cancer, mga ganun, na cancer sa baga kasi nahihirapan talaga ako huminga. Pero nagpa-x-ray naman ako, nagpa-laboratory, wala naman. So, yun ang ginagawa niya sa atin. Kaya dapat doon lang tayo sa mga tamang kaalaman, no? Kasi hanggat nanguhula tayo, no? Hanggat hinuhulaan natin kung ano yung mararamdaman natin is lalo tayo maguguluhan. I-ano nyo na lang sa akin, kumbaga, i-base nyo na lang sa akin kasi ganyan ako, ganyan na ganyan ako kapatid, no? Lahat na lang hinahanap ko, lahat na lang kinukumpara ko sa sarili ko na naramdaman ko to, itong naramdaman niya, itong sakit na to is nararamdaman ko din, kagaya niya, parang ganun, di ba? So, lalo kang maano, nakapagod yun, di ba? <laughs> Kakaisip, kakaisip, no? So, yun. Siyempre, present yung stress, no? Yan talaga ano dyan. Kasi pag pagod ka, paulit-ulit, na-stress ka, stress response, di ba? Tuwing na-stress ka, siyempre makakaramdam ka ng pagod, mga simptomas. Ngayon, pag naisip mo yung mga simptomas na yun is merong bunga, yun, magpo-produce na naman ng mga adrenaline niya or mga, ayun nga, mga stress hormones sa katawan mo, no? So, yun. Iikot ka lang ng iikot doon. So, kailangan natin mabuwag, kumbaga masolusyonan natin yung kung bakit ka na lagi napapagod. <clears throat> So, lahat-lahat ng to is bunga, no? Bunga ng ating pag-iisip, bunga ng mga nararamdaman natin na hindi natin mapaliwanag, no? Ultimo, yung kahit yung pag-iisip lang na malalalim, yan. Talaga nakakapagod talaga pag may anxiety ka, no? So, pero kung nauunawaan na natin dyan, nagiginhawa yan, no?
Basta magkaroon lang kayo ng kaalaman sa anxiety or kung paano yung sistema nangyayari sa katawan natin. Kung bakit meron ganito, bakit may ganyan, bakit may gano'n, bakit may ganitong pakiramdam. Yan, kapag naunawaan nyo na kung bakit lumalabas yung mga yan, boom, sigurado, yan nagiginawa yung isip nyo na baka, ay, ito nga pala, ito naroon ako, okay lang naman ito kasi part lang ito ng anxiety ko, so okay lang. Kailangan lang natin harapin yun, kailangan lang natin na suungin. Suungin ba tawag? <laughs> Yun. Sa kailangan lang natin siyang harapin, no? Pagdaanan natin yun. Huwag nating lalampasan or iiwasan, no? Harapin natin yun, yung pakiramdam na yun. Kahit ano pa, kahit sabi nga ni Claire Ruiz, kahit manginig ka, kahit tumayo balahibo mo, mataranta ka, okay lang yan. Basta naandyan ka, wag mo siyang aalisin sa katawan mo. Wag mo siyang tatanggihan or gagawa ka ng kung ano-ano. Or lumayo, umalis, o umiwas, no? Wag mong gaganon yan kasi once na ganoon ka, para mo na rin sinabi sa isip mo na meron talagang danger dyan. Meron talagang problema, meron ka talagang sakit, meron ka talagang problema sa katawan mo at pag-iisip, no? So yun lang mga kapatid, no? Sana may nagets kayo kahit kaunti sa ating vlog at sana magtuloy-tuloy na yung paggaling nyo, no? Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog, no? Medyo busy-busy tayo ngayon. So yun. Maraming salamat! Adios!